Okay, sabihin natin twenty-one years old ka ngayon. Bagong graduate, bagong trabaho. Tapos, nag-decide kang kumuha ng Kaiser Plan forty-five. Ang babayaran mo lang monthly, two thousand six hundred forty-seven pesos. Ngayon, isipin mo ha, two thousand six hundred forty-seven pesos divided by thirty days equals eighty-eight pesos per day. Ibig sabihin, kung kaya mo magtipid ng eighty-eight pesos lang kada araw, may investment ka na para sa sarili mong future, health, plus life insurance, plus investment in one plan.
Yes!
Ngayon, fast forward tayo. Pagdating mo ng forty-one years old, matured na ang plan mo. At guess what? Yung two thousand six hundred forty-seven pesos per month mo, ang total maturity niya ay five hundred twenty-four thousand seven hundred seventy-six pesos. Pero hindi pa dyan nagtatapos. Kasi pagdating ng maturity, may tatlong options. Una, withdraw mo lahat kung gusto mong cash. Pangalawa, withdraw partial. Kunin mo lang yung kailangan mo. At pangatlo, stay mo sa Kaiser para tuloy-tuloy yung pag-grow ng pera mo habang may health fund ka pa rin. Ngayon, ito yung part na gusto kong pag-isipan mo. What if hindi mo muna kunin sa forty-one? What if sabi mo, sige, hanggang sixty na lang ako saka ko kukunin. Ang projection niyan, aabot ng three point two million pesos. Oo, three point two million. Galing sa two thousand six hundred forty-seven lang kada buwan at eighty-eight pesos lang kada araw.
Wow.
Ngayon, tanong ko sa'yo, ilang beses ka nang gumastos ng eighty-eight pesos sa mga bagay na hindi naman talaga importante? Milk tea, kape sa labas, online checkout, Grab o Food Panda. Isang araw lang yan. Pero kapag Kaiser, future mo yan. Habang bata ka pa, wala ka pang anak, wala ka pang malaking responsibilidad, yan ang perfect time para magsimula ka mag-ipon at mag-invest.
Kasi darating ang panahon na gusto mo na magpahinga at ang sarap sa pakiramdam na may pera ka pa rin at may healthcare ka pa rin. Hindi mo kailangang umutang, hindi mo kailangang umasa kasi bata ka pa lang, pinaghandaan mo na. Kung twenty-one years old ka ngayon, ang tanong, gusto mo bang dumating sa sixty, may three point two million pesos at health fund pa? O gusto mo pa rin gastusin araw-araw sa mga bagay na limot mo na kinabukasan? The choice is yours. Pero tandaan mo, ang maliit na sakripisyo mo ngayon, yan ang magiging kalayaan mo sa future.